Sa kanyang talumpati sa pagbubukas ng ika-128 taong pagdiriwang ng Unang Sigaw ng Nueva Ecija kahapon, August 26, 2024, sa Freedom Park, Cabanatuan City, hinamon ni Vice Governor Anthony Umali ang mga manggagawa ng Kapitolyo na maging inspirasyon sa lahing Novo Ecijano upang pahalagahan ang mga bayani ng kasaysayan at ipagpatuloy ang laban ng kalayaan, kasarinlan at kaunlaran.
Habang ginugunita natin ang makulay na kasaysayan, nawa ay magsilbi itong paalala sa bawat araw ang isang pagkakataon upang ipagpatuloy ang laban ng ating mga ninuno, ang laban para sa kalayaan, kasarinlan at kaunlaran. Sa ngalan po ng ating Governor Oyie Matias Umali, palakpakan po natin. At siyempre po ang ina ng lalawigan, Congresswoman Cherry Domingo Umali. At ang inyong lingkod ay taus-pusong nagpapasalamat sa ating mga minamahal na kawani ng pamahalaang panlalawigan sa pakikiisa sa pagbubukas ng ating pagdiriwang na ika-128 taong anibersaryo ng Unang Sigaw ng Nueva Ecija. Sana po maging inspirasyon po ang araw na ito para magpatuloy po nating ipadama ang tunay na kalayaan sa ating mga kapwa Novo Ecijano.
Binasa ni Provincial Budget Officer Billy J. Guansing ang kasaysayan kung paano pinamunuan nina Heneral Mariano Llanera at Heneral Pantaleon Valmonte ang 3,000 rebelde para masakop ang kabisera at mapalaya ang mga bihag mula sa mga Kastila.
Nagmartsa sila patungong kabisera sa saliw ng tugtuging pandigma ng mga musikerong bumbong. Ang taktikang ito ang dahilan ng pagkakabawi sa kabisera at mga bihag mula sa kamay ng mga Kastila.
Naging makulay at makabuluhan ang pagbubukas na programa. Puno ng karismang itinaguyod ni Miss Universe Nueva Ecija Mica Martinez ang palatuntunan. Madamdamin ang Lupang Hinirang at himno ng Nueva Ecija na itinanghal ng bantog na Maestro Singers ng Central Luzon State University. Pinasigla naman ng Pantabangan Central School Street Dancers at Tribo Ecijano Drum Beaters ang ribbon cutting para sa pagbubukas ng 4 na araw na Agri-Trade Fair sa Freedom Park, tampok ang samot-saring produkto ng lalawigan pagkatapos ng programa.
Nilahukan ang trade fair ng 17 Kadiwa exhibitors traders mula sa imbitasyon ng Department of Agriculture at Office of the Provincial Agriculturist kasama ang 55 micro, small, mini enterprises sa probinsya mula naman sa paanyaya ng Department of Trade and Industry, Provincial Cooperative and Entrepreneurship Development Office at Provincial Trade and Industry Office. Ang pagmamaneho ng 8 araw na pagdiriwang ng unang sigaw ng Nueva Ecija na hitik sa iba't ibang aktibidad ay mula sa pangunguna ni Provincial Tourism Officer Attorney Joma San Pedro. Magtatapos ito sa September 2, 2024. Para sa Balitang Nueva Ecija, Delfin Agustin Ilao, DWNE Teleradyo, ang inyong kakampi.